Yun, dahil napurgan na nga kami sa Kaka Burger King, ay tatry din naman natin tong Wok Box. At ito na nga ang kanilang mga menu at hindi ko nga alam kung anong mga pipiliin ko dito. Kaya tinanong ko na lang si ate kung anong bestseller nila na maanghang. Alam nyo na, hindi tayo makakain pag walang sili. Kaya ang in-order ko ay Dandan. At ito na nga, nag-order na ang aming manager. Salamat, Ate G. Joke, si Kuya Jan talaga ang nanlibre sa akin. Salamat, Kuya Jan. Nagkayayaan nga kaming kumain sa labas dahil napagod kaming maglakad dahil ipinasyal namin si Ate Melanie, yung aming bagong dating na kasama. O di ba? Hindi naman halata na nagugutom na kami. Tama ba kaya Ricky?
Yan, syempre papatalo ba naman ang hip-hopper ng Pangasinan? <laughs> Yan, Dandan. Kakagaling ko lang kasi ng trabaho kaya ganyan pormahan ko. Hindi pa tayo nakakauwi. Welcome Ate Melanie sa Canada. So ito na yung mga in-order ng mga kasama nating mga babae. Yan, sarap, di ba? Wok Box. At ito naman yung in-order ko. Akala ko nga di sabaw yan eh. Wala pala. Akala ko parang ramen, di pala ganyan pala maggulay-gulay. At syempre, bago ako kumain, kailangan may soft drinks. Usually pala pag dito sa Canada, yung mga kainan dito, unlimited drinks. So bahala ka na kung anong gusto mo dyan, kahit paghalu-haluin mo pwede. At ito na nga, halu-haluin na natin yung ating pagkain para mas sumarap.
Yung dalawang kainan pala.
Ayan, no? Dami din. Pag nabusog ka din.
Sulit na sulit na nga itong pagkain na ito dahil parang pang dalawang tao na yung serving nila. Napakasarap dahil maanghang. Hmm, di naman halatang gutom, no? <laughs> Dahil sa sobrang kabusugan, inaantok na ako. Thank you, Lord.